Ayan mga boss, magandang hapon, panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. Ay update ko na naman kayo kung saan na naman si EdgarvlogTV. Kung nakikita nyo sa likod ko, ay nandito tayo sa tabi ng dagat, ano? At yun na nga, at panibago sa aking paningin at sa panibagong adventure na nakalanghap tayo ng mas medyo in fairness, hindi ano ngayon ang tubig ng lake, hindi mabaho, Hindi kagaya dati kasi ano to, amoy gilig eh. So ayun at tapusin niyo itong video para maikot-ikot ko kayo dito sa mga bagong tanawin naman ng city probinsya. Nasa city tayo pero yung lugar natin dito tayo sa probinsya. So yan, at panibagong video na naman tayo. At sige, diretso tayo sa video. So yun guys, at magandang hapon na sa ating lahat. Yan, panibagong adventure tayo dito sa mga oras na ito, probinsya pero nakakaiba. <clears throat> Probinsya na may dagat, ano? Yan, lakas ng hangin, sarap ng hangin dito, masarap magtambay. Lalo na siguro sa gabi dito, no? Ganda. So actually, itong lugar na to, <clears throat> ito yung pinakadulo, ayan ah. Yan. Exit yan papuntang Alabang. Nanggagaling doon sa Lower Bicutan C6. Yung bagong gawa ngayon dito. Yan, nagdugtong yan dito. C6 yan. Yan. So yun ang kakaiba dito ngayon. Shortcut to eh, papuntang ano, Alabang. Actually ngayon lang ako napunta dito. Maganda pala dito. Marami rin kabayan dito. Sana pag natambakan yan, maganda yan pagtayuan ng bahay. Marami na nag-i-exit. Lakas ng hangin. Amihan, kaya sabi nga nila medyo malakas ang hangin sa dagat. Yung amihan. Guys. Ayan. Nakapanibago lang din at nakakamiss yung probinsya ba. Parang feeling natin nandito tayo sa probinsya. No? Kaya ganitong ganito rin sa amin eh, sa tabi ng dagat eh.
Pero ano to, Laguna Bay, Laguna Lake, ano? Yan ang karagatan. Ay Laguna Lake. Parang dagat na rin kaya ninyo, ang daming ano. Yeah, papuntang Tanay na yun doon, yung dulo na yun doon. Yun. Tanay yan, Tanay. Yung lugar na yan. Yan, banda doon. Sa kabila. Ayan, paikot yan doon. Yun, paikot yan doon. Sa Taytay. Yan, hanggang C6. Yun, yung bukid na yan, yung dulo ng bukid na yan, hanggang dito. So, dito tayo sa dulo ngayon, dito. Yan. Ito yung pa-exit na. Lakas ng hangin. Yan, pa-exit na yan ng service road papunta ng Alabang. Dapat pa na rito ngayon lang. <laughs> Ganda pala rito. Ito pa naman mga parang masarap yung simoy ng hangin. Parang nakatikim ng sariwang hangin. Lakas ng hangin kaya talaga. So yun yung kabila na yan, dinudugtong pa yan. Yan, oh. Yan. Dinidevelop yan. Pumunta yan doon sa Laguna. Yun, dadaan ng gilid. Papunta doon. Kasalukuyan ang ginagawa pa. So sa ngayon, nag-exit muna siya rito sa bandang Cupang na, Cupang Muntinlupa. Ganda nga pala rito. Ngayon lang ako napunta. So yan, at maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video at sa mga next video pa, no? At sa mga bagong follower, maraming salamat. Welcome po kayo rito sa aking munting tahanan ni EdgarvlogTV. So yun, no, suportahan nyo pa ang aking mga next upload video at mag-follow at mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Yan, EdgarvlogTV. At kayo naman ay pag pumunta kayo dito sa aking munting bahay ay automatic nakapalo agad ako sa inyo. So nakikita ko naman dito at na-notify ko naman kayo agad na kung sino pumasok ng panibago dito sa aking munting tahanan. So yun, doon yun, sa taas na yun. Yan ang sentro ng Sucat. Yun. Yan, sentro ng Sucat.
So, malayo pala napuntahan ko. Putik. Sa larangan ng trabaho, eh, napadpad ako rito, hindi ko akalain. Kaya sinamantala ko na habang malapit ako dito sa ragatan. Isip ko rin talaga dito na mag road trip dito sa lugar na to eh. Baybayin ko yung mula doon sa C6, doon sa Lower Bicutan, papunta dito kung saan talaga ang dulo niya. So ngayon, nauna ko na pala ito puntahan yung pinakadulo. Yung gitna, hindi ko pa na road trip. Yan, ito yun. Yan, ito yun sa Lower Bicutan. Ito yung pinakadulo na to, tinatayuan ko ngayon. Tingnan nyo. Ganda yung pagkagawa ng sa nila, oh. Wala talaga sa ng ano, lugar na ganito. So, yan guys, ang ma-share ko lang sa inyo at update ko kayo sa mga video na i-upload ko ngayong araw na to. At yun. Muli akong nagpapasalamat sa inyong lahat sa aking pag-upload ay marami kayong nag-like, share, and nag-shout out. Hindi natin makalimutan, nag-shout out din si Berna Estelioso at saka si Rodel Diana. Shout out sa inyo. So kung gusto nyo magpa-shout out dyan, comment lang kayo dyan sa baba para sa next video ko. Ma-shout out ko. Maraming salamat sa inyo mga boss at magandang hapon. Ang oras natin ay alas 6 na ng hapon. So medyo magandang panahon, malimlim na lang. Ayan. Hanggang sa muli. Bye-bye sa inyong lahat.